Mga residente ng Davao City pumalag sa patutsada ni dating Senator Trillanes laban sa syudad. Ang detalye ng balita mula kay Kamar MJ Mondejar.
Tinawag na fake news si dating Senador Antonio Trillanes IV ang balita na isa sa pinakaligtas na syudad sa Pilipinas ang Davao City. Sa isang TV interview kay Trillanes na imbes safest city, dangerous o delikado umano para sa mga residente ang syudad. Sa aming pag-iikot, iba naman ang komento ng mga residente sa tinura ni Trillanes.
Bot-bot na. Bot-bot na, sir, bot-bot. Dili siya taga diri, wala siya kahibalo kung unsa ang tinuod sa Davao City.
Sabi
Hindi, totoo yan.
Bakit po?
Kasi makita mo talaga dito sa Davao City, peaceful masyado, malinis. O, di ba?
Dagdag pa ng iba, si Trillanes ang fake news. Matatandaan na pumangalawa ang Davao City bilang pinakaligtas sa lungsod sa Pilipinas batay sa report ng World Travel Index o WTI na nagtala ng safety score na 80.73%. Ayon sa WTI, nakabatay ang resulta sa persepsyon ng mga Dabawenyo at mga bumibisita hinggil sa kaligtasan at seguridad sa syudad. Sa world rankings, pang 1,132 ang Davao City, kasunod ng Dumaguete City na nasa ika-1,097 na pwesto na may safety score na 81.53.
Dili tinuod, that's fake news.
Bakit, ma'am?
Kasi ang Davao is very safe. Maski unsang oras ka mulakaw, walay magkuan, mahilabot.
For me, hindi siya totoo po because ang daming mga turista na dumadayo dito sa Davao. Oo, it's not true. Life is here. Hindi po yan totoo.
Ang kanaya istorya, layo ra kay tinuod na, sir.
Nga naman, sir?
Eh, peaceful man yun ang Davao. Sukad pa sa ama nantod sa anak, ug katupang duha ka anak na nangagi.
Well, alam mo naman si Mr. Trillanes, eh, talaga namang ewan ko ano ba nakikita niya sa Davao, bakit minamasama niya ang sitwasyon ng city. Well, the people of Davao City can attest to the safety of the city.
Diin pa ni Davao City First District Councilor Tek Ocampo, may culture of security na umiiral sa mga residente ng syudad. Kung ano ito, giit ni Councilor Ocampo.
This is the kind of culture that was inculcated under the leadership of the former President Rodrigo Roa Duterte. Kasi ito ay isang paraan na kung papaano ang buong komunidad ay nagtutulungan, nagkakaisa laban sa terorismo, laban sa droga at kriminalidad. So naging kultura na yan ng mga taga Davao na whoever leads the city, nandun na yan.
Panata naman ng mga residente na magpapatuloy ang citizens reporting nila katuwang ang PNP laban sa anumang uri ng krimen at masasamang loob na papasok sa syudad. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Sunshine
Samantala, VP Sara dumalo sa pagtitipon ng mga OFW sa Singapore. Ang buong detalye mula kay Jayson Rubrico.
Dinagsa ng mga overseas Filipino workers ang isang pagtitipon sa Singapore kung saan dumalo si Vice President Sara Duterte. Ang nasabing pagtitipon ay bahagi ng selebrasyon ng 10th anniversary ng Singphil Events and Services.
Masaya ako dahil nagkaroon ako ng panahon para bumisita dito sa Singapore at makasama ang ating mga overseas Filipinos na nagtatrabaho, nakatira, or nag-asawa dito sa Singapore. Sana ay sa susunod, always looking forward to the next visit para makasama ulit ang ating mga kababayan dito sa Singapore.
Sa kanyang talumpati, pinasalamatan ni VP Sara ang mga OFW sa lahat ng kanilang sakripisyo, hindi lang para sa kanilang pamilya, kundi para sa bayan. Hindi rin pinalagpas ni VP Sara ang pagkakataon na maibahagi ang mga programa at proyekto ng Office of the Vice President na milyon-milyong Pilipino ang nakikinabang. Ibinahagi din ng bise ang kanyang mga pangarap sa bansa at ang posibilidad na maisagawa sa Pilipinas ang mga best practices ng Singapore mula sa transportasyon at kaayusan hanggang sa urban planning nito.
Maliit lang siya na bansa, yung Singapore, ay ginagamit nila ng maayos lagi yung spaces nila. So meron talagang, kumbaga, maayos na urban planning yung kanilang paggamit ng kanilang lupa. At ang nakita ko din ay kahit madaming semento, madami ding puno, madami ding halaman. No? So meron talaga silang mga lugar na naglalagay sila ng green open areas at kahit saan ka man mapunta or na kalsada, meron talagang mga green pockets na makikita mo. At makakatulong yon din sa atin dahil nakikita natin yung urban landscape tsaka urban planning na napakaganda dito sa Singapore.
Hinimok din ng bise ang mga OFW sa Singapore na ipagpatuloy ang disiplina, kaayusan at laban kontra korupsyon. Samantala, nakiisa rin sa pagtitipon sina Senator Robinhood Padilla, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Jimmy Bondoc, Attorney JV Hinlo at Dr. Richard Mata.
Ako po ay una, buong puso din nagpapasalamat kay Vice President Inday Sara Duterte sapagkat sa kanya po natin nakikita na ginagawa po niya ang trabaho niya bilang Vice Presidente. Ano po ba yon?
Dalawin, ikutin, puntahan ang lahat ng mga OFW sa lahat ng sulok ng mundo. Alam naman po natin na ang ating mga OFW, sila po ang bumubuhay ng ating ekonomiya.
Napakasaya po ng pagbisita ko dito dahil bukod sa gustong-gusto ko sa Singapore because it is such a shining example of what good governance can do to a nation. Yung Filipino community dito is really one of the most vigilant, most knowledgeable, tsaka pinaka mababait na community sa mga OFW na napansin ko, no? And hindi ko po maubos na sila ipasalamatan dahil sa lahat ng suporta na binibigay nila sa aming lahat.
Napakaganda ng Singapore. Napaka well-developed ng Singapore. Ako po'y nangangarap na balang araw ang Pilipinas maging kagaya rin ng Singapore. Very productive yung mga ginagawa ng mga tao dito. Maraming trabaho, industrialized, maganda ang turismo. Kung maayos natin ang ekonomiya ng bansa natin sa Pilipinas, I'm looking forward na hindi na kailangan mag-OFW ang mga Pilipino dahil yung mga trabaho doon na mag-aantay sa atin sa ating bansa.
Maraming maraming salamat. Napakainit ng kanilang pagtanggap at pagsalubong. Ang dami. Talagang nandito ang tinig ng mga Pilipino sa Singapore. At maraming salamat sa pagkakataon na makapiling kayo. Ito ay tanda ng aming pagkilala, paggalang at pagsasabuhay ng inyong malalaking sakripisyo at kontribusyon sa ating bansa gamit ang inyong mga inward remittances.
Talagang nakikita natin yung pagmamahal ng tao kay VP Sara. And saka si VP Sara kasi nagbibigay ng pag-asa eh. No? Pag nakita mo si VP Sara, nabibigyan ka ng buhay, no? Na we will have a better better future.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Irrevocable resignation ni NBI Director Santiago tinanggap na ni PBBM at Lito Magno ipapalit bilang bagong OIC. Alamin natin ang detalye mula kay Kamar Cherry Light.
Nagpahayag ng pasasalamat si outgoing Director Jaime Santiago sa harap ng mga kawani ng NBI sa buong suporta na ipinakita ng mga ito sa panahon ng kanyang panunungkulan simula pa noong nakaraang taon bilang NBI Chief. Ito ay kasunod ng kumpirmasyon ni Santiago araw ng Lunes na tinanggap na ni Pangulong Marcos Jr. ang kanyang irrevocable resignation na sinundan ng flag raising ceremony sa gusali ng ahensya.
I was informed that the President had finally accepted my irrevocable resignation. Hayaan niyong magpasalamat ako sa inyo during my stint here.
Mga suporta ninyo, maraming maraming salamat sa inyo.
Matatandaan, umupo si Santiago bilang NBI Director noong Hunyo 14, 2024 matapos italaga ni Pangulong Marcos Jr. bilang isang retiradong hukom at dating miyembro ng Special Weapons and Tactics o SWAT ng Manila Police District. Ipinagpatuloy niya ang serbisyo sa gobyerno sa pamamagitan ng pamumuno sa NBI. Sa kanyang panunungkulan, pinangunahan niya ang mga operasyon laban sa iligal na aktibidad tulad ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at Scam Farms. Dahil sa mga alegasyon, nagsasabing may masamang layunin laban sa kanyang reputasyon, nagsumite siya ng irrevocable resignation noong Agosto 15, taong kasalukuyan. Ayon sa kanyang pahayag, hindi siya aalis sa posisyon hanggat walang ipapalit. Umaasa si Santiago na ipagpapatuloy ng kanyang papalit ang magandang nasimulan sa ahensya sa paglaban sa kriminalidad. Idinagdag niya na babalik na rin siya sa kanyang pribadong buhay. Samantala si Lito Magno ang itinalaga ng Malacañang bilang officer in charge ng NBI. Bago ang kanyang pagkatalaga bilang OIC, nagsilbi si Magno bilang Assistant Director ng NBI at humawak ng mga mahalagang posisyon sa mga regional offices nito sa Northern Mindanao at Central Luzon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.
News.
Mahigit 12 bilyong halaga ng frozen chicken mula sa China nasabat ng Bureau of Customs. Alamin natin yan mula kay Margot Gonzales.
Dalawang container shipments ang na-intercept ng Bureau of Customs sa Manila International Container Port na naglalaman umano ng misdeclared items. Ayon kay Customs Assistant Commissioner Attorney Vincent Philip Maronilla, deklaradong fishball ang laman ng shipment. Pero natuklasan ng mga taga-customs na sako-sakong frozen chicken pala ang nakatago rito na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 12 milyong piso. Dumating ang mga kargamento noong Setyembre 1 mula sa bansang China. Pero ayon kay Maronilla, bago pa man ito dumaong, may impormasyon na silang natanggap na may laman itong mga smuggle na produkto. Dagdag pa ng opisyal, bagong consignee umano ang may-ari ng mga shipment at wala pang record sa Bureau of Customs.
Identified na ho namin yung may-ari at ngayon po ay nagko-conduct na ang aming intelligence group ng investigasyon para ma-identify sino pa yung mga kasabwat dito at kung may iba pang kadugtong na shipment. Ang value po nito ay mahigit 12 million pesos. So that's within the cap po para makapag-file tayo dun sa ating bagong batas, yung Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Bukod po dun, of course, sa pag-file natin.
Noong nakaraang linggo, matatandaan na na-intercept ng mga otoridad ang mga puslit na carrots na hinaluan ng mga tissue paper na siyang deklaradong laman ng mga dry container van. Ayon kay Maronilla, kasama sa bagong modus ngayon ng mga smuggler ay ang layering o ang paghahalo ng mga puslit na produkto sa deklarado. Sa kaso ng mga nasabat na bagong kargamento, ayon kay Maronilla, ang shipment ay parehong naglalaman ng mga puslit na chicken at fishball na dineklarang laman ng mga kargamento. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Marie Gonzalez, SMNI News.
Philippine Embassy sa Thailand nakipag-ugnayan sa Thai authorities para sa repatriation ng mga Pilipino mula sa scam hub sa Myanmar. Ang detalye ng balita mula kay Cherry Light.
Ipinahayag ni Secretary Hans Leo Cacdac ng DMW na ang operasyon sa scam hub na tinatawag na KK Park sa Myawaddy, Myanmar ay nagligtas na mahigit 220 Pilipino. Una nang tumawid sa Thailand ang 66 na biktima sa Mae Sot at nadagdagan pa ng 154 noong nakaraang gabi. Ayon pa kay Cacdac, kasalukuyan nagbibigay ang DMW at OWWA ng pinansyal na tulong, pagkain at tirahan at tinutulungan ang mga biktima sa repatriation at pagre-rehistro ng dokumento.
We are full force coordinating with the embassy in Bangkok, Ambassador Tinta Paredes and Sec Tess Lazaro, of course, DFA, to assist the 220 who had already crossed over from Myanmar to the Thai border town of Mae Sot. So, Labor Attaché Don Pancog, yun ang laban natin sa Bangkok, is now currently assisting the 220 in terms of financial assistance.
Sabi din ni Cacdac, madadagdagan pa ang 220 dahil 222 ang humingi ng tulong sa embassy ng Yangon noong isang araw. Anya, hindi pa tiyak kung kailan ang repatriation ng mga nakatakas na Pinoy sa scam hub dahil patuloy pa rin pinoproseso ang kanilang mga dokumento. Karamihan kasi sa mga Pinoy na tumakas sa scam hub sa Myawaddy ay walang dalang pasaporte. Sa nakalipas na 6 na buwan, ibinida ni Secretary Hans Leo Cacdac ang ilang mahalagang operasyon laban sa human traffickers at illegal recruiters. Isa na rito ang hatol ng Pasay Regional Trial Court kung saan dalawang individual ang nahatulan ng life imprisonment at pinatawan ng 2 milyong pisong multa dahil sa syndicated illegal recruitment sa Cambodia. Mayroong ding airport entrapment kung saan nasagip ang ilang Pilipino mula sa mga scam operation na plano sanang ilabas ng isang Taiwanese. Bukod dito, isinagawa rin ang mga rescue operations sa Rizal at Palawan kung saan nakaligtas ang 13 biktima at apat na perpetrators ang naaresto.
No, tatlong law enforcement measures, isang kaso na nahatulan na yung dalawang perpetrators, dalawa still charged before DOJ.
Sa korte, charged before the courts. I'm pointing this out kasi ito ang solusyon talaga para masugpo ito, root cause, yung law enforcement and filing of cases before the Department of Justice and the courts.
Ayon sa DMW, higit 1,500 ang nabiktima ng scam habang 1,454 na Pilipino naman ang nailigtas at nakauwi na sa Pilipinas mula sa Cambodia, Laos at Myanmar ang nailigtas sa nakalipas na 2 taon. Sa Myanmar, 764 ang biktima. Patuloy ang pagtutok ng ahensya sa social media para alisin ang mga pekeng job posts sa scam hubs na umabot sa mahigit 70,000 posts na nag-request for takedown.
There is an ongoing 24/7 active online surveillance. No? Meron tayong dedicated office and staff na tumitingin po sa lahat sa online. At pag nakita natin na yung ino-offer nila na employment opportunities pertains to the scam hubs dito sa Asia, we request for an active takedowns. No?
Ipinaalala rin ng DMW na sa ilalim ng batas ng human trafficking, hindi kasalanan ng biktima ang kanilang sitwasyon. Layunin ng pamahalaan na tulungan sila makaalis sa panganib, mabigyan ng proteksyon at ma-reintegrate sa tamang trabaho. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.